Ang batang si Leo, bagamat grade five pa lamang, ay meron ng mabigat na responsibilidad. Habang ang kanyang mga kaklase ay naglalaro sa labas tuwing hapon, siya ay abala sa pag-aalaga kay June, na nooy wala pang isang taong gulang. Siya ang katuwang ng kanyang nanay sa pag-aalaga at utusan sa bahay. Ang kanilang ina, si Cora, ay isang labandera. Ang kanilang ama naman, si Ben, ay isang family driver. Sa kabila ng lahat ng pagtulong ni Leo, may isang pader na hindi niya masira sa pagitan niya at ng kanyang ina. Ang favoritism. Ang paborito ni Cora ay ang panganay, si Roy. Si Roy na walang pakialam sa mga gawaing bahay. Si Leo ang laging inuutusan. Si Leo ang laging binibigyan ng listahan ng kailangang gawin bago siya umalis patungo sa eskwelahan. "Leo, pakainin mo na ang kapatid mo bago ka pumasok. Roy, nandyan na ba ang baon mo? Baka gutumin ka." Ang madalas na marinig na boses ni Cora. Isang tanghali, pagkatapos ng klase, dumating si Leo sa bahay na gutom na gutom. Pagdating sa bahay, agad siyang pumunta sa kusina. Kumuha siya ng kanin at ulam at naghanda ng sarili niyang plato. Ngunit bago pa siya makaupo, dumating si Roy. "Nay, ang init pa naman dito sa bahay, nagugutom na ako." Agad na lumabas si Cora sa silid. Hindi niya pinansin si Leo na nakatayo, may hawak na plato. "O Roy, sorry anak, sandali lang at ipaghahanda kita ng makakain." Ang malambing na sabi ni Cora at buong giliw na ipinaghain si Roy ng pagkain, ang kanyang boses ay puno ng pag-aalaga na hindi kailanman narinig ni Leo. Tinignan ni Leo ang sarili niyang pinggan at ang kirot ay mas masakit pa sa gutom na nararamdaman niya. Ang paghahambing ay tila laging naroon. Buong giliw para kay Roy at tungkulin para sa kanya. Sa tuwing may sasabihin si Leo, si Cora ay parang bingi na walang naririnig. Pero laging may inuutos o laging nagmamadali. "Nay, gusto ko po sanang mag..." "Mamaya na, Leo, linisin mo muna ang mesa at tignan mo si June. May tatapusin pa ako sa labada." Ang laging sagot ni Cora. Ang kanyang boses, ang kanyang muka, ang kanyang mga galaw, ang lahat ay nagpapahiwatig na si Leo ay hindi mahalaga o hindi sapat upang makakuha ng tunay na atensyon ng kanyang ina.
Dahil sa kakulangan sa baon, naging maparaan siya mula sa murang edad. Minsan, nagtitinda siya ng pandesal na galing sa kalapit na panaderya. Kung minsan ay nangangalakal at kung ano-ano pa. Hindi siya pwedeng umasa dahil ang atensyon ng kanyang ina ay laging nakatuon sa iba. Ang pagiging independent niya ay hindi pinili, kundi itinulak ng pangangailangan. Isang gabi, narinig niya ang sigawan ni Cora at Ben. Hindi bago ang pag-aaway, ngunit ang gabing iyon ay mas matindi. Ang dahilan? Ang pagiging babaero ni Ben. Kinabukasan, maaga pa, tahimik na inihanda ni Cora ang ilang bag ng damit. Tumingin siya kay Leo na noon ay buhat si June. Ang mga mata ni Cora ay puno ng matinding kalungkutan at pagod. "Leo," ang mahinang tawag ni Cora. "Aalis na kami. Hihiwalay na ako sa tatay mo." Nakaramdam si Leo ng lungkot at pagkalito. "Nay, saan po kayo pupunta? Isasama niyo po ba kami? Kailangan kong isama si Naroy at ang dalawa mong kapatid. Mas matanda si Naroy at mas madaling hanapan ng trabaho. Ikaw, Leo, kailangan mong maiiwan dito." Napatulala si Leo. Hindi niya maintindihan. "Bakit po? Bakit ako? Hindi kasama? Kaya ko rin pong tumulong?" Tinignan ni Cora ang walang malay na sanggol sa bisig ni Leo. "Kailangan mong maging malakas para sa kapatid mo. Kailangan mong alagaan si June. Walang ibang gagawa niyan. Ikaw lang ang mapagkakatiwalaan ko." Niyakap ni Leo si June ng mahigpit. Ang mga salita ni Cora ay tila kutsilyo na tumama sa kanyang puso. "Aalis ako, Leo. Babalik din ako. Huwag kang mag-alala." Ang huling sabi ni Cora habang nagmamadaling umalis, kasama sina Roy at ang dalawa pa niyang kapatid. Naiwan si Leo sa loob ng bahay. Tahimik. Ang init ng araw ay pumasok sa bintana, ngunit ang loob niya ay nagyelo. Ang sakit ng pag-iwan ay hindi na lang tungkol sa pagiging hindi paborito. Ito ay tungkol sa pagiging itinapon para sa kapakanan ng iba. Umuwi si Ben ng hapon, nagulat sa balita. Ngunit wala siyang nagawa.
Ang pag-aalaga kay June ay naging araw-araw na tungkulin. Mula umaga hanggang gabi, si Leo ang ina at ama ni June. Nagluluto, naglalaba ng lampin, nagbabantay at nagpapakain. Sa gabi lamang siya nakakapahinga pagdating ng kanyang ama. Ang mga linggo ay naging buwan. Ang galit ay lumaki sa puso ni Leo. Galit kay Ben dahil sa pagiging babaero at galit kay Cora dahil sa pagtalikod sa kanya. Ang pag-iwan ni Cora ay bumasag sa kanyang tiwala at nag-iwan sa kanya ng malaking sugat. Makalipas ang ilang linggo, biglang umuwi si Cora. Ang kanyang pagbabalik ay nagdulot ng hapon, ngunit ang pagkakamali ng pag-iwan ay hindi mabubura. Niyakap ni Cora si Leo, ngunit si Leo ay matigas at walang emosyon. "Salamat anak, alam kong mahirap, pero nandito na ako at babawi ako," sabi ni Cora habang nahahaplos ang pisngi ni Leo. Ngunit ang kirot ng pag-iwan ay tumatak na sa puso ni Leo. Ang pagtingin niya kay Cora ay puno ng sama ng loob. Sa kanyang murang edad, natutunan niya ang aral. Sa kahirapan, sa sarili ka lang aasa.
Sa pagtuntong ni Leo sa high school, lalo siyang naging tahimik at seryoso. Hindi na siya masyadong nag-aalaga kay June dahil hindi na siya alagain. Ngunit ang kahirapan ay hindi bumitiw sa kanya. Ang buhay niya ay umiikot sa isang paulit-ulit na cycle ng paghihirap. Mayroon lamang siyang iisang puting polo para sa kanyang uniporme. Kaya tuwing gabi, pagkatapos niyang mag-aral, ay kailangan niya itong labhan ng mabilis at isampay sa loob ng bahay. Kinabukasan, madalas ay medyo basa pa ito at may amoy ng sabon. Ngunit wala siyang pagpipilian. Ang kanyang sapatos, luma na at may butas sa ilalim ng sole. Tuwing tag-ulan, nagiging nightmare ang pagpasok ni Leo. Sa pagtapak niya sa kalye, agad na nababasa ang kanyang medyas at paa. Sa loob ng klase, malamig at basa ang kanyang paa sa buong maghapon. Ang amoy ng basang sapatos ay madalas na nagpapahiya sa kanya.
Nagpatuloy si Leo sa pagiging maparaan upang matustusan ang sarili. Nagtinda siya ng dyaryo, namulot ng basura sa umaga, at minsan gumagawa ng school projects ng ibang estudyante para sa maliit na halaga. Ang bawat sentimo ay ginagamit niya hindi lang sa baon, kundi sa pambili ng papel at iba pang school supplies. Isang araw, sa kanilang math class, mayroon silang surprise quiz. Walang extra paper si Leo. Tiningnan niya ang kanyang bag. Wala. Wala rin siyang pambili. Sinubukan niyang humingi sa mga kaklase. "Pahingi naman ng isang papel, please." Ngunit wala kahit isa sa kanila ang nagbigay ng papel. Ang pagkabigo at awa sa sarili ay biglang sumambulat. Doon sa gitna ng klase, tahimik siyang umiyak. Naiyak siya dahil sa awa sa sarili. Umiyak siya dahil sa kalungkutan na kahit sa isang simpleng piraso ng papel, wala siyang pambili. Napansin ng guro ang kanyang pag-iyak. "Leo, anong problema?" Hindi makasagot si Leo. Nakita ng guro ang kanyang walang lamang desk. Naintindihan niya ang sitwasyon. Ibinigay sa kanya ng guro ang isang piraso ng papel. Ngunit ang kahihiyan ay nanatili. Gayunman, sa kabila ng lahat ng paghihirap, si Leo ay palaging kasama sa mga top students. Ang kanyang talino ay ang kanyang refuge at ang kanyang lakas. Ang kanyang mga marka ay ang kanyang patunay na may kakayahan siya kahit na mababa ang tingin niya sa sarili niya. Isang araw, habang nasa kalagitnaan ng tag-ulan, uwian na at walang tigil ang buhos ng ulan. Wala siyang payong at wala siyang perang pambayad sa tricycle. Nag-antay siya sa loob ng school building, umaasa na titigil ang ulan. Ngunit hindi tumigil. Nang sumapit ang alas sais, nilakad at tinakbo na lamang ni Leo ang daan pauwi. Basang-basa siya mula ulo hanggang paa. Nang malapit na siya sa bahay, sa isang madulas na kalsada, nadulas siya at nalublob sa tubig baha ang kanyang bag. Nabasa ang lahat ng kanyang notebooks at textbooks. Ang kanyang mga aralin, ang mga notes na pinagpuyatan niya ay nabasa lahat at nagkadikit-dikit.
Dinala niya ang basang bag sa bahay. Pinatuyo, ngunit ang batik ng pagkabasa ay andun pa rin. Kinabukasan, kahit medyo basa, ginamit pa rin niya ang kanyang mga notebooks. Ang bawat pahina ay nagpapaalala sa kanya ng kakulangan at ng bagyo ng kanyang buhay.
Sa kabila ng lahat ng tagumpay ni Leo sa eskwela, ang panloob na galit niya kay Cora ay lalong lumaki, lalong lumayo ang loob niya dito. Ang kanyang mababang tingin sa sarili ay ginamit niya bilang pananggalang laban sa anumang posibleng pagkabigo o pag-iiwan. Ngunit nagbago ang lahat nang makilala niya si Clara noong siya'y nasa senior high. Si Clara ay kabaliktaran ni Leo. Siya ay masigla, masayahin, at puno ng tiwala sa buhay. Napansin ni Clara ang tahimik na talino ni Leo at ang kanyang seryosong dedikasyon sa pag-aaral. Hindi niya pinansin ang luma niyang uniporme o ang pagiging tahimik ni Leo. Nakita niya ang tunay na Leo. Naging magkaibigan sila. Sa simula, si Leo ay kinakabahan sa tuwing nilalapitan siya ni Clara. "Leo, bakit parati kang wala sa kantin tuwing break?" Tanong ni Clara isang araw. "May mga kailangan lang akong gawin." "Bakit hindi ka sumasabay sa amin sa kantina?" Hindi sinabi ni Leo ang katotohanan na wala siyang pera. Sa halip sinabi niya, "Busy ako eh." Ngunit si Clara ay mapagmatyag. Isang araw, sa halip na tanungin siya, binigyan na lang niya si Leo ng sandwich at juice. "Hindi ko ito kailangan," mariing sabi ni Leo. "Hindi ko tinatanong na kung kailangan mo, binibigay ko," sagot ni Clara. Puno ng ngiti. "Kumain ka na." Sa simpleng gesture na yon, unti-unting lumambot ang puso ni Leo. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang pagmamalasakit. Hindi nagtagal, umusbong ang pag-ibig. Si Clara ang naging liwanag sa madilim na buhay ni Leo. Sa tuwing natatakot siya na iwanan siya ni Clara, siya ang nagpapalakas ng loob niya. "Leo, bakit parati kang nag-aalala? Hindi ako aalis," sabi ni Clara habang hinahawakan ng kamay niya. Tumingin si Clara sa kanya ng matalim. "Ang past mo ay hindi ang future mo, Leo. Ang buhay mo ay hindi na hawak ng kung anong nangyari noon. Hawak mo na ang buhay mo ngayon at hindi kita iiwan." Dahil kay Clara, naglakas loob siyang mag-apply para sa scholarship at mag-aral sa kolehiyo.
Ngunit sa kabila ng pagmamahal niya kay Clara, ang galit niya kay Cora ay nanatiling matindi. Sa tuwing nakikita niya si Cora, na ngayon ay mas matanda na at mas pagod na, binabalewala niya ito. Ang mga salita niya ay matigas, ang mga galaw niya ay malamig. Alam niyang mali ang pagbalewala sa kanyang ina, ngunit ang sakit ng pag-iiwan ay hindi nagpapahintulot sa kanya na magpatawad. Nakagraduate si Leon ng accountancy at nagkaroon ng magandang trabaho. Nagdesisyon siyang pakasalan na si Clara, ngunit hindi niya ito sasabihin sa kanyang pamilya o kay Cora. Lihim silang nagpakasal, walang malaking reception, walang guests, at lalo na, walang paalam kay Cora.
Ang balita tungkol sa lihim na kasal nina Leo ay nakarating kay Cora. Nang malaman niya ang katotohanan, naramdaman ni Cora ang matinding sakit. Nagpunta siya agad sa tinitirhan nina Leo at Clara. Nang makita ni Leo ang kanyang ina na nakatayo sa pintuan, ang kanyang mukha ay walang emosyon, ngunit ang kanyang kalooban ay naghahalo sa kaba at galit. "Leo," ang mahinang tawag ni Cora. Ang kanyang boses ay nanginginig. "Totoo ba? Nagpakasal ka na, anak? At hindi mo man lang ako sinabihan?" "Totoo po," matigas na sagot ni Leo. Ang tono niya ay walang paggalang at puno ng sama ng loob. "Bakit, anak? Bakit mo itinago?" Tanong ni Cora, halos lumuluha na. Sa sandaling iyon, ang lahat ng pait na inipon ni Leo sa kanyang loob ay lumabas. "Dahil hindi naman ako mahalaga sa inyo, pabigat lang ako, hindi ako importante sa inyo." Sunod-sunod na lumabas ang mga salita ni Leo, tila mga batong ibinabato sa kanyang ina. Sa halip na magalit, si Cora ay napaluhod. Ang kanyang mga kamay ay nakatakip sa kanyang mukha at ang kanyang hagulgol ay punong-puno ng pagsisisi at kalungkutan. "Anak, pasensya na. Pasensya na sa lahat," ang paulit-ulit niyang sabi sa pagitan ng pag-iyak. Tumingin si Leo sa kanyang ina. Ang malakas, masungit, at nag-uutos na Cora ay ngayon ay isang mahina at nagdurusang babae. Ang tagpo na iyon ay nagpabago sa pananaw ni Leo. "Anak," nagsimulang magkwento si Cora. Ang kanyang boses ay hirap na hirap.
Hindi mo naiintindihan. Hindi kita iniwan dahil sa hindi kita mahal. Iniwan kita dahil ikaw ang pinakamatibay sa inyong magkakapatid. Ikaw ang pinakamatatag. Nang umalis ako, gumuho ang mundo ko, Leo. Nandun si Roy at ang mga kapatid mo. Pero ikaw ang laging nasa isip ko. Hindi ako bumalik agad dahil nag-ipon ako ng lakas para harapin ka na alam kong galit ka sa akin. Ikaw, Leo, ikaw ang nagbigay ng lakas sa akin noong iniwan kita. Ang pagiging independent mo ang nagbigay sa akin ng tapang na lumaban. Sa huling bahagi ng kanyang pag-aamin, tumingin si Cora sa kanyang mga mata, puno ng tunay na pagmamahal at pag-aamin sa pagkakamali. Anak, alam kong nagkamali ako. Hindi ko na ibalik ang pagmamahal na nararapat sa'yo. Pero tandaan mo, walang araw na hindi ako umiyak dahil sa pag-iwan ko sa'yo. Hindi kita pinalaki para maging paborito. Pinalaki kita para maging matibay. Pero hindi ko naisip ang sugat na iiwanan ko sa puso mo. Ang mga luha ni Cora ay tumulo sa sahig. Si Leo, sa kauna-unahang pagkakataon, ay naramdaman ang kirot ng kanyang ina. Ang lahat ng galit niya ay unti-unting nawala sa hangin. Nakita niya ang katotohanan sa mga mata ni Cora, ang tunay na pagmamahal na natatabunan ng mahihirap na desisyon at kawalan niyang kakayahang ipahayag ang kanyang pag-ibig. Ang pader ng galit ay gumuho. Yakap ni Leo ang kanyang ina ng mahigpit. Nay, pasensya na po. Ako po ang nagkamali. Hindi ko po kayo binaliwala. Doon, sa yakap na iyon, tuluyang kinalimutan ni Leo ang lahat ng sama ng loob at sakit ng nakaraan.
Mula sa araw ng pag-amin at pagluha ni Cora, nagbago ang lahat. Natanto ni Leo na ang pag-ibig ay hindi laging perpekto. Minsan, ito ay nakabalot sa sakripisyo at masakit na desisyon. Sa wakas, si Leo ay naging malaya mula sa bangungot ng kahapon. Nagsimula si Leo na maging mas malapit kay Cora. Sa tuwing bumibisita siya kasama si Clara, hindi na siya nagmamadaling umalis. Nagkukwento na siya tungkol sa kanyang trabaho, tungkol sa kanyang pag-aaral noon, at tungkol sa mga pangarap niya para sa pamilya. Alam kong marami kang pinagdaanan, pero hindi ko alam kung paano mo nakuha ang lakas mo. Sa inyo po, sagot ni Leo, kaya po ako nag-aral ng husto dahil ayaw kong maging mahina. Pinatibay niyo po ako kahit hindi ninyo sinasadya.
Ang pagbabalik ni Leo sa buhay ng kanyang ina ay naging biyaya. Sa kanyang pagtatrabaho bilang accountant, nagkaroon siya ng kakayahang tumulong ng husto sa pamilya. Binigyan ni Leo si Cora ng regular na check-up at gastos sa gamot. Sinisiguro niyang kumpleto ang pagkain sa bahay at naayos ang mga sirang gamit. Ang pananaw ni Leo sa buhay ay lalong gumanda. Ang pagtanggap sa kanyang nakaraan at ang pagpapatawad sa kanyang ina ay nagbigay sa kanya ng tunay na tiwala sa sarili. Lumipas ang panahon. Ang pamilya Reyes ay dumanas ng karaniwang mga hamon ng buhay. Ngunit sa pagkakataong ito, sila ay nagkakaisa at matibay. Ngunit tulad ng lahat ng kwento, mayroong sukdulang pagsubok na darating. Hindi nagtagal, si Cora ay nagkasakit ng malubha. Natuklasan ng mga doktor na mayroon siyang malalang sakit na nangangailangan ng tuloy-tuloy na pag-aalaga. Lahat silang magkakapatid, si Leo, si Roy, at ang dalawa pa, ay may sarili nang pamilya at trabaho. Nagkasundo silang magpalit-palitan sa pagbabantay at pag-aalaga sa kanilang ina sa ospital at sa bahay. Si Leo, na ngayon ay may matatag na trabaho mula Lunes hanggang Biyernes, ay kinuha ang Sabado at Linggo para sa kanya. Ang mga weekend niya ay napuno ng paglilinis, pagpapakain, at pagpapagaan ng loob ng kanyang ina. Ito na ang huling pagkakataon ni Leo na maglingkod sa babaeng nagbigay sa kanya ng buhay. At ginawa niya ito ng buong puso. Ngunit si Roy, ang panganay at ang dating paborito, ay hindi man lang nagpakita upang gampanan ang kanyang tungkulin. Walang tawag, walang text, at walang tulong.
Ang sakit ni Cora ay lalong lumala at lalo namang nagningning ang dedikasyon ni Leo. Tuwing Sabado at Linggo, si Leo ay nagiging full-time na caregiver. Siya ang nagpapainom ng gamot, nagpapalit ng kanyang damit, at nagmamasahe sa mga braso at binti para gumaan ang pakiramdam nito. Ang pag-aalaga ay naging sagradong ritual para kay Leo. Ito ang pagkakataon niya upang isara ang cycle ng kanilang nakaraan, upang punan ang bawat butas ng sapatos at bawat basang notebook ng pagmamahal at serbisyo. Sa mga panahong ito, lalong naging kapansin-pansin ang kawalan ni Roy. Ang paboritong anak, ang panganay na laging inaalagaan ni Cora noon, ay hindi nagpaparamdam. Sa simula, naramdaman ni Leo ang kirot at galit kay Roy, ngunit hindi niya ito pinansin. Ang pag-aalaga niya kay Cora ay hindi tungkol sa paghambing sa kanyang kuya. Ito ay tungkol sa tunay na pag-ibig na natutunan niyang ibigay.
Isang hapon, habang binabantayan niya si Cora, nakita niya si Roy na dumaan, tila nagmamadali. Tumingin si Roy sa kanila, ngunit umiwas ng tingin at nagpatuloy sa paglalakad. Si Leo ay hindi nagsalita. Sa halip, ngumiti siya. Ang kanyang ngiti ay hindi tawa ng pag-iinsulto, kundi ngiti ng pag-unawa. Naramdaman ni Leo na ang matibay ay hindi nangangahulugang paborito. Ito ay nangangahulugang responsable. Napagtatanto niya, si Roy ay hindi lumaking matibay dahil sa ito ay paborito. Si Leo ang lumaking matibay dahil sa responsibilidad at sakripisyo. Ang tunay na legacy ni Cora ay hindi ang favoritism. Ito ay ang katatagan na ipinasa niya kay Leo sa pamamagitan ng paggawa nito bilang ang pinakamahalaga at pinakamakapangyarihan na anak. Hinarap ni Leo si Cora. "Nay, okay lang po. Huwag niyo pong isipin si Kuya. Dito lang po ako." Si Cora na hirap na magsalita ay ngumiti at hinawakan ng kamay ni Leo. "Leo, salamat." Iyon ang pinakamalaking pagpapala para kay Leo, ang huling pagkilala ng kanyang ina. Ipinagpatuloy ni Leo ang pagsisilbi niya, hindi pinapansin ang pagdalo ng iba pa niyang kapatid. Sa puso niya, ang pagsasara ng kwento ay hindi na tungkol sa paghihintay ng pabor o reciprocation. Ito ay tungkol sa tahimik na pagtatapos ng kanyang tungkulin bilang isang anak. Dumating ang araw na pumanaw si Cora. Sa pagpanaw niya, si Leo ang huling tao na kasama niya. Ang sakit ni Cora ay lalong lumala at lalo namang nagningning ang dedikasyon ni Leo. Tuwing Sabado at Linggo, si Leo ay nagiging full-time na caregiver. Siya ang nagpapainom ng gamot, nagpapalit ng kanyang damit, at nagmamasahe sa mga braso at binti para gumaan ang pakiramdam nito. Ang pag-aalaga ay naging sagradong ritual para kay Leo. Ito ang pagkakataon niya upang isara ang cycle ng kanilang nakaraan, upang punan ang bawat butas ng sapatos at bawat basang notebook ng pagmamahal at serbisyo. Sa mga panahong ito, lalong naging kapansin-pansin ang kawalan ni Roy. Ang paboritong anak, ang panganay na laging inaalagaan ni Cora noon, ay hindi nagpaparamdam. Sa simula, naramdaman ni Leo ang kirot at galit kay Roy, ngunit hindi niya ito pinansin. Ang pag-aalaga niya kay Cora ay hindi tungkol sa paghambing sa kanyang kuya. Ito ay tungkol sa tunay na pag-ibig na natutunan niyang ibigay. Isang hapon, habang binabantayan niya si Cora, nakita niya si Roy na dumaan, tila nagmamadali.
Tumingin si Roy sa kanila, ngunit umiwas ng tingin at nagpatuloy sa paglalakad. Si Leo ay hindi nagsalita. Sa halip, ngumiti siya. Ang kanyang ngiti ay hindi tawa ng pag-iinsulto, kundi ngiti ng pag-unawa. Naramdaman ni Leo na ang matibay ay hindi nangangahulugang paborito. Ito ay nangangahulugang responsable. Napagtatanto niya, si Roy ay hindi lumaking matibay dahil sa ito ay paborito. Si Leo ang lumaking matibay dahil sa responsibilidad at sakripisyo. Ang tunay na legacy ni Cora ay hindi ang favoritism. Ito ay ang katatagan na ipinasa niya kay Leo sa pamamagitan ng paggawa nito bilang ang pinakamahalaga at pinakamakapangyarihan na anak. Hinarap ni Leo si Cora. "Nay, okay lang po. Huwag niyo pong isipin si Kuya. Dito lang po ako." Si Cora na hirap na magsalita ay ngumiti at hinawakan ng kamay ni Leo. "Leo, salamat." Iyon ang pinakamalaking pagpapala para kay Leo, ang huling pagkilala ng kanyang ina. Ipinagpatuloy ni Leo ang pagsisilbi niya, hindi pinapansin ang pagdalo ng iba pa niyang kapatid. Sa puso niya, ang pagsasara ng kwento ay hindi na tungkol sa paghihintay ng pabor o reciprocation. Ito ay tungkol sa tahimik na pagtatapos ng kanyang tungkulin bilang isang anak. Dumating ang araw na pumanaw si Cora. Sa pagpanaw niya, si Leo ang huling tao na kasama niya.